Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Medyo mahaba po itong verse natin ngayon pero napakaganda po kasi ng nilalaman na to. Ang sabi po rito, unang punto rito, naghihintay daw ang Diyos dahil mahal niya tayo. Sabi niya, the Lord is not slow to fulfill His promise. Sino po sa inyo rito napangakuan pero alam mo yan, napako? <laughs> Ang Diyos po hindi delayed, hindi siya maaga, hindi siya delayed, laging sakto yung timing niya. Bawat segundo ng kanyang paghihintay, okay, para ibigay yung ating uh, inaasam-asam na pangako niya, may perfect timing po ang Diyos. Kaya kung sa buhay niyo, parang ang tagal ng healing, bakit ang tagal ng breakthrough ko sa finances? Bakit sa kabila ng lahat na ginagawa kong righteous living, bakit parang ang tagal ni Lord sagutin ang aking mga dasal? Huwag kang mainip kasi magtiwala ka sa timing ni Lord, huwag mo susukuan ang sarili mo or, or ang iba, kasi kung si Lord nga marunong maghintay, tayo rin dapat tayo marunong maghintay. Pangalawa, naghihintay daw po ang Diyos dahil siya ay patient, mataga, matyaga. Sabi niya, but He is patient toward you. Ang Diyos po hindi lang naghihintay, matiisin din siya. Hindi siya nagmamadali na hatulan ka o hatulan ako. Binibigyan niya tayo ng pagkakataon, ng oportunidad para magbago. Sino sa inyo rito, parang sinukuan niyo na yung, uh, alam niyo, yung mister niyo, misis niyo, yung anak niyong pasaway. Alam niyo, may mga area po ba sa buhay niyo na, na parang feeling mo lang, okay? Wala na akong pag-asa. Wala na akong, uh, sobrang lugmok na ako sa kasalanan. Sobrang sama ko na. Pero Lord, the Lord po is patient. Hindi po siya uh, uh, nagmamadali na hatulan ka. Ibig sabihin, huwag mong abusuhin din ang pasensya ng Diyos. Kung may paulit-ulit kang kasalanan, this is the time, lalo na ngayong season na to, to confront it and surrender it to God. I-acknowledge mo lang, Lord, hindi ko kaya to, isusuko ko sa'yo. So magpasalamat ka sa bawat araw. At pangatlo, as I end, naghihintay ang Diyos dahil gusto kanyang magsisi. Dahil po kung hindi tayo magsisisi sa mga kasalanan ating ginawa, sabi po sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay walang hanggang kamatayan. For the wages of sin is death. Nawa po ay yung heart behind the tradition. Mas mahalaga. Nagpatawad ka ba sa nanay mo? Right? In-overcome mo na ba yung greed at impatience mo? Yung anger issue mo? Yung pagmumura mo? Yung mga lustful thoughts mo towards opposite sex? Yan po mga bagay na yan ang mas tinitingnan ng Diyos sa puso natin. Kasi po, panglayunin ng Diyos, pinadala niya ang anak niya upang tubusin ikaw at ako sa ating mga kasalanan. Dahil kung hindi tayo tinubos ng Diyos, sa impyerno po ang tuloy natin. Huwag lang tayo magtradisyon. Magtanong tayo, Lord, ano yung mga bagay na gusto mong baguhin sa akin? Ano yung mga nasa puso ko na dapat tanggalin dahil ikamamatay ko spiritually or some of you, uh, uh, relationally at physically? May mga relasyon ka ba na kailangan mong putulin? May mga relasyon ka ba na dapat mo i-pursue? Kaya God is calling us to repentance dahil kung hindi po tayo magre-repent sa ating mga kasalanan, Naghihintay po sa atin ay eternal death. At dumating po ang anak niyang Jesus, si Jesus upang tubusin tayo. At yun ang topic natin bukas. So ikalawang Pedro tres nuwebe, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong patience. Napakapasensyoso niyo po. Sa kabila ng paulit-ulit namin pagkakasala, sa kabila ng hihingi kaming tawad, uulitin na naman namin. Pero Lord, ikaw ay uh, Diyos na mapagpatawad. Hindi ka namin pwedeng uh, abusuhin. May hangganan din yan, Lord, at alam namin na ang buhay namin ay panandalian lamang. Ngunit salamat, Lord, sa inyong pasensya. Turuan mo kaming magtahakin ang landas mo ng pagbabago upang makamti na, makamta namin ang eternal life na pangako. Ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.